Pasensya na kung medyo maingay kasi wala ako sa room ko. Anyways, anong mensahe ang kailangan nyong marinig nowadays, so within one week from now? So within one week from now, ano to? Eh, kasi flower, flower power to. Kasi ito business venture. Ang dating, kung may new idea tungkol sa business, kung ang business ay may kinalaman sa flower, farm, garden, magan-, it, itong panahon na to, oh, ay maganda para isagawa ang new business idea o career opportunity. O sabihin natin ang career nga ay may kinalaman sa flower, farm, garden. Mukhang magbo-bloom yung flowers o ang finances. Holiday. Ewan ko, may, matut-, may matutuklasan siguro yung iba sa inyo. O yung sagot na gusto nyong malaman, dito nyo malalaman sa holiday. Aha. Within one week from now, holiday. O, ewan ko kung kailang holiday to. Pero may holiday tayo. So, again, tungkol to sa clarity. Kasi may information tayo dito. Ano yan? Dota. Maganda ko i-treat sa labas yung anak na babae. O mag-bonding kayo sa labas, sa nature. Kung meron mang anak na babae.
Para mag-heal kayo pare-pareho o makakatulong sa inyo yun para mabawas-bawasan ng stress. Parang unwind. Pang, uh, mag-unwind sa labas. O pwede rin ititreat ka ng anak mong babae. Kung meron man. Kumain sa labas. O kung bata pa yan, walang trabaho. Eh maganda kung gumala kayo within one week from now. Kung may anak mang babae. Ito. <laughs> Anong klaseng combination to? Sino daw kailangan mong i- i-forgive? Tas easy does it? Parang ang dating wag nang magmatigas at mag-forgive na. Sino daw kailangan mong i-forgive? Tas dito easy does it? O parang ang dating magpatawad na. Wag na i-control ang feelings. Ah, ito. Ito, combination. Tungkol sa lesson to. Ang lesson ay i-let go na ang something, someone na hindi mo na kailangan. So, yung mga yon ay magti-teach sa'yo ng wisdom o lesson. O once na magawa mo yon, makaka-receive ka ng wisdom. Pregnancy. Oh.
Well, ang dating, kung tinatago mo yung pregnancy, it's about time na il- ilantad na yan. Ngayon, kung gusto mo naman yan. So, it's about time na i-open up ang tungkol dito sa pregnancy. Kung gusto, gusto na mangyari. Sa karelasyon, ngayon, kung <laughs> single, eh, applicable lang to sa in a relationship. Kasi paano ka mabubuntis kung walang karelasyon? O siguro kung magkakaroon ng new love interest o may nanliligaw, i-open na pang tungkol sa pregnancy kasi may iba na ayaw magkaanak. Healing, ano to? Ang dating self-love siguro to. Be yourself, emotional healing, edi self-love. Sabi nga dito, kapag nag-heal ka raw, may marireceive kang new blessings and love. Ito naman, be authentic. Be authentic. Personal power. So yun nga, be yourself. Emphasis na um, tawag dito, pahalaga ng sarili. Hanggang dito na lang. Goodbye. For now.